Di nyo na pwede masisi kung ba't ganito. Ginaganapan ko lang na natural. Tsaka inagapan ko na mautal nila, ba sinugal ginapang minahal. Katagalan natutunan ko na tumagal. Tsaka alam ko naman na inaabangan na, sa natabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso walang palaban ng batang alabang. Kinalakihan, nagalingan, nagalingan. Kaya nakasanayan ko na makabuo na madiin. Di ko na malayan, na malayan, na malayan, na malayan. Norteng pati ako na pailing. Mga naniwala di ko pwede biguin. Di ko pwede pakitaan ng bitin. Mga tingin na kailangan busugin ko pa din. Kahit kabisado na kilitiin. Alam ko na may mata na nagbabantay kung paano ko sasablay. Matyagang nag-aantay kung kailan ako tatamlay at lalaylay. Yung mga laway na laway na makita ako na mahina, umay na umay na manira, ngalay na ngalay na manghila kasi nga walang pinakitang hindi pamatay. Nung napasarap mag-rap ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilalanin ng tao. Daming nagtulak sa akin palaging maging ganado, palaging plakado, pag gumalaw palaging planado. Daming pagsabog pag kailangan pagmalawak, kasakop ikaw din ang talo sa laban paghita. Ang taabot, hakutin lahat ng mahahakot, yung dami ng tu- pag di ka madamot at kung di ko tsinaga, baka nauwi na sa wala. Ganito pala to kalala, kita mo na naman pala, paano kung di ko to ginawa? Ha! Tayo na traffic ko sa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. <laughs> Kaya eagle ka eh. Eagle ka sa exclusive motorcycle lane. Delikado pa rin pag dito ka sa exclusive motorcycle lane kasi pwede ka maipit ng dalawang sasakyan, no? Exclusive motorcycle lane to ha. Sabi nila ito yung pinaka-safe para sa motorcycle eh. Para maging safe ang motorcycle riders
Pwede na!
pag dito ka bumaybay sa ano. Kaya ginawa tong exclusive motorcycle lanes kasi karamihan sa na-aksidente eh, mga motorsiklo. Pero mukhang uh, ito yata yung ito yata yung uh, linya na delikado para sa ano eh, motorcycle riders eh, kasi ano, may ipit kanyang ano, may ipit kanyang uh, sasakyan eh. Ang malapit pa, kung may bantay, may huli, pag lumabas ka, yari ka, huli ka. Kaya siyempre, sa linya ka na lang. Sa linya naman, pwede ka naman maipit ng dalawang sasakyan. Kasi pwede ang sasakyan sa loob ng exclusive motorcycle lane eh.